Daliri ng isang lalaking 11 anyos na sinugod sa Philippine Orthopedic Center sa Quezon City. Maging sa Tondo Medical Center at East Avenue Medical Center, marami na ring sinusugod na nadali ng paputok. Karamihan, piccolo rin ang dahilan. Mas malala pa nga ang sinapit ng ilan. Ayon sa Health Department, may bata sa Iloilo na naputulan ng hintuturo. At sa Cebu, may 14 anyos na naputulan ng kanang kamay dahil sa paputok na Super Yolanda. Hanggang kaninang umaga, mahigit 130 firecracker-related injuries na ang naitala ng DOH. 82 ang dahil sa piccolo. Kaya naglabas na ng bagong TV ad ang DOH kontra paputok.
Sana di na lang ako nagpaputok noon.
Sa kabila ng mga ganitong kampanya, marami pa rin nagpapaputok at bata pa ang ilan, tulad sa Pangasinan. Meron ding nagkakaskas ng watusi na matagal na ring pinagbabawal.
Bakit gusto mo magpaputok?
Masaya. Masaya.
Masaya magpaputok. Ayaw mo ng torotot na lang?
Hindi.
Ayaw mo ng torotot, gusto mo paputok. Hindi ka ba natatakot na maputulan ng daliri pag naputokan?
Hindi po.
Sa Tondo sa Maynila nga, ang malakas na piccolo pa ang sinisindihan ng mga bata.
Matakot na baka mamaya maano yung kamay mo, maputukan ka.
Hindi po. Hindi po. Sige lang po, si kami.
Ang masakit, kahit mga nanonood lang, pwedeng madamay, tulad ng 52 anyos na si Alex Estrella na tinamaan ng fragment ng sumabog na Goodbye Philippines noong isang taon.
Iwasan na nila magpaputok ng malalakas.
Para madaling iwasan ang mga paputok sa Marikina, pwede lang sindihan sa mga tinalagang firecracker zone. Pero sa Barangay Bangkal, Pio del Pilar at Magallanes ng Makati City, bawal kahit saan ang paputok pati pailaw bilang pag-iingat kasunod ng gas leak sa kalapit na West Tower Condominium noong 2010. Sa Balangiga, Eastern Samar naman, lantaka ang patok. Para itong bogang kanyon pero mula sa pinagdikit-dikit na lata, pinutol na parte ng plastic bottle at ilang nylon o kaya'y goma. Gamit ang denatured alcohol, pumuputok daw ito. Sa ngayon, hindi pa ito pinagbabawal tulad ng boga.
Marami ka ng lataka. Anong ginagawa mo? Pinapaputok mo na sabay-sabay?
Oo. Kasi maingay.
Maganda bang salubungin ang bagong taon na maingay?
Oo.
Para sa'yo?
Oo.
Bakit?
Kasi masaya.
Ako, si Ruth Cabal, ang inyong saksi.